Gawa sa posporo ang mga bahay dito.
<laughs> Gawa sa posporo. <laughs> Yan mga kapanyero. Okay mga kapanyero, yan, pasyal-pasyal muna tayo dito sa bagong community. Kano kaya ang mga presyuhan dito sa tingin mo?
I'm not sure for tatanungin ko kay mama. Kasi mahirap naman yung yun ginagawa eh. Oh, bilis na lang gumawa dito.
Ito mga kapanyero yung playground nila. Oh.
Wala yata sila. Ate, may swimming pool ata sila dito. Yeah, may swimming pool sila dito.
Mga kapanyero, silipin natin kung paano gumawa ng bahay dito. I-compare natin kung paano paggawa ng bahay dyan sa Pilipinas at saka dito sa US.
Gawa sa posporo ang mga bahay dito.
<laughs> Gawa sa posporo. <laughs> Yan mga kapanyero. So yung pinuntahan natin doon sa mga una,
Ay, may tao. May tao pa.
bali mga single house. So dito naman sa area na to, mga condo to eh. Kasi tabi-tabi sila or duplex. Parang ganun. Silipin natin kung paano yung paggawa ng bahay dito. Yan no.
Sabi ko sa'yo, gawa sa posporo eh.
<laughs> Gawa sa posporo. Tingnan nyo naman ang mga paggawa rito. Bali, ang simento lang, flooring lang, itong ibaba lang. No? Yan.
2x4, 2x6.
Nakita nyo naman, ganito lang.
Parang bahay kubo.
Tapos, mga kapanyero, yung ano nila, oh. Yung pinaka-flooring sa taas.
2x4 nga eh.
2x4, pero ano yung pinakagitna? OSB to eh. Ang tawag.
Wala, hindi ko yan. Plywood lang yan eh.
Oh, plywood sa atin, pero hindi. OSB ang tawag dyan sa ano eh.
OSD ba sa...
Oo, ganyan lang. Tapos eto lang, oh. Nakita nyo naman? Oh, ganito, puro kahoy.
Tapos pag ibenta, kalahating milyon dollars.
Tapos kalahating milyon ang presyuhan nito, oh. Yan. Ganito lang ang paggawa.
Posporo lang.
Hindi tulad sa atin, simento, hollow blocks, ang lahatan, di ba? Dito, ganito lang. Oh.
Oh, tignan mo yung spacing nito. Oh. Ganito lang, ganito lang, pero... <laughs> See? Paano ka kaya ako, hindi ako bumibili ng malalaking bahay. Lugi, parang lugi ako eh.
Sa hagdan, ito, oh.
Kalahating milyon to, bro.
Kalahating milyon, pero ang laki. Pero lahat, mga kapanyero, nakita nyo, puro kahoy lang dito.
3, 3, 4 bedrooms.
Tapos, cosmetic. Pagka yung finishing nila sa loob, puro cosmetic na yan.
Wala pa siyang electrical.
Ito, may leak pa rito ng tubig. Saan galing yung tubig na yan?
Oh. AC? Wala pa na nakasaksak pa. Oh shit, delikado to.
Tingnan nyo ang pagkakagawa, di ba? Kung maikukumpara natin, hindi pa pantay.
Oh. Kalahating milyon to, bro! Gawa sa posporo!
<laughs> Kaya parang mas maganda pa yung gawa sa atin, di ba? Talagang matibay, semento, hollow blocks.
Oo. Oh, tignan mo to.
Pero dito, nakita nyo naman.
Ito yung beam niya. Ito yung metal lang. Tapos tignan mo, pinagdikit lang to. Walang...
Tapos, yung poste niya, pinagdikit-dikit lang na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Yep.
Pitong 2x4 na pinagdikit-dikit lang, poste na.
Yeah. Tapos ito lang yung kwan, beam niya sa kwan.
Oh.
Ito yung metal.
Tapos yung metal, may isa namang metal nasa gitna. Ayan.
Yan lang.
Yan lang ang hahawak sa taas, yung metal na yan. Tapos yung pinaka-poste ng metal niya, pinagdikit-dikit lang na pitong 2x4. Ganun lang. Ganun lang kasimple ang bahay dito. So hindi mo malaman kung gaano katibay. Ayan, oh. Tapos ang bentahan, napakamahal.
Kalahating milyon.
Ayan, oh.
4 bedrooms to.
So ito
2 car garage.
pinasok namin na to. 4 bedrooms, 2 garage. Pero yan, oh, nakita nyo naman. Tapos napakalaki pa mga kapanyero, napakalaki pa ng space dito na marami pang gagawin bahay dito. Kumbaga ito lang yung mga sinimulan. Bali ang simento lang dito, yung pinaka-flooring nila, di ba? Ganun lang, mga flooring lang. Ikot-ikot lang tayo mga kapanyero, yung mga na ma-share ko sa inyo. Ito, doon tayo galing sa kabila, dito naman tayo sa kabila. Tignan rin naman natin. Ito, medyo meron na itong finishing na wiring na sa loob to, pero drywall
Oo, oh, may electrical na siya.
to. Yan. Pare-pareho siya ng design, pare-pareho na sukat mga kapanyero. Merong island dito, kitchen island to mga kapanyero. Ito.
Pininturahan na na.
Alin?
Ito.
Wala pang pintura yan.
Hindi, meron na. Kunin mo.
Ano to? Yung...
Drywall pa rin. Hindi, meron na.
Ha?
Kasi plain to pag kwan eh. Yan sa taas. Oh, see? Ito, Inumpisa na lang.
Oh, may buga na. Hindi siya pintura, binugahan ang pagkakaano. Oh, spray. Spray paint ang ginamit dito kasi makikita niyo mga kapanyero, hindi siya makintab.
Isla. Goodness. Ganda. Bathtub.
Uy. Maganda, maganda. Laki, laki ng kwarto na to. Bathroom niya.
Malawak.
Ang lawak. May bathtub rito ito.
Ay, ito, worth it to.
Half a million. Ito, itong formang to.
Mahigit na to.
Ha?
Mahigit na to.
So, mahigit half million na.
Yung bedroom, may bathtub na siya.
Oh,
Hindi bedroom to eh. Kwarto, salas to sa taas eh.
ito ang pinaka master bedroom.
Tapos dalawang bedroom dito.
Ito, maaari, ito may mga ano to eh. May wire, may abang to ng tubig. So, ano to, washing machine ang nandito. Washing machine tsaka dryer. Ah, ito dalawang kwarto. So, tatlong kwarto rito mga kapanyero.
Sa taas.
Sa taas. Ito yung isang kwarto niya mga kapanyero. Ito yung isa. Ito yung toilet. May bathtub rin. Nakaabang lahat. Ayan oh. So, tatlong kwarto. Ito mga kapanyero, tatlong kwarto to sa taas. Isang master bedroom tsaka dalawang kwartong maliit pa.
Office nito. May office sila. Dito office.
Ito pa, isang kwarto. Pwedeng opisina to, pwedeng kwarto pa rin. Depende sa bumili nito kung anong business niya. Pero ito ano to? Kitchen. Oh, may kwarto pa rin dito. May toilet pa rin dito.
Ito.
Ito, toilet to.
Oo, isang kwarto yan.
Ito, isang kwarto pa rin.
Para sa katulong.
I mean,
$500,000, man.
more than mga 600 to sa tingin mo.
600.
Tapos,
Tumataas na eh.
nasaan ang entrance nito? Ito.
Yeah.
Ay, hindi. Ito entrance.
Yeah.
Tatlong sasakyan ang pwede rito mga kapanyero. Ayan, oh. Ito. Dito ang main door nila, entrance door nila. Ayan, oh. Ah, ang laki. Laki nito. So, dalawang bahay yung pinasok natin. Yung isa naka-drywall na, yung isa skeleton pa lang. Pero nakita nyo naman kung ano ang pagkakagawa.
Yun yung bubong niya, oh.
Ayan, trashes.
Yung bubong niya.
Ito mga kapanyero, share ko rin sa inyo. Parang Lego ang paggawa rin ng bahay dito. Ito lahat to, nandito na, i-deliver na lang tong pinaka-trashes nila. Ayan na, buo na, sukat-sukat na to. Ganito lang. Tapos magkakaroon dito ng lifter. Bubuuin na lang nila ito. Yan, kompleto na yan. Isang bahay na to. Itong nakatumba na to sa karsada na to.
Ito na yung development nila. Ayan, tinatambakan na yung area na yon. Ayan, oh. Tapos ito, ang kagandahan pa mga kapanyero, ang laki ng karsada. Dalawahan din, oh. Hindi tulad sa atin na ang liliit pagka subdivision. Ang liliit ng karsada. Rito ang lalaki. Sabi mo sa bahay, bibili ka ba ng bahay dito?
Nope. Babahay kubo ako sa Pilipinas.
Ayun, lipat na lang tayo sa Pilipinas.
500 to 600K dito. Babayaran mo ng 30 years? Nah. That's a big liability.
Yun ang mahirap. Kaya nga, ang hirap din kumuha ng mga kapanyero ng malaking bahay dito. Magkakandakuba ka, matatanda ka kababayad.
Well, there's no problem pag may pera ka, pero maganda trabaho mo, pero I rather spend it on a traveling vacation in the Philippines, di ba? Ang sa akin, simple buhay lang naman ako eh.
Mga kapanyero, ito lang yung opinion namin ha. Hindi namin pinanghihimusan yung opinion ng iba.
Right, yeah.
So, binibigay lang namin yung opinion namin pagdating sa ganitong bahay, sa ganitong sistema.
Different strokes for different folks.
Yun.
Kung saan ka masaya, yun ang pinaka-importante. Kung saan ka masaya, that's what you do.
So, kung masaya siyang nagkakandakuba sa katatrabaho dahil lang sa malaking bahay. <laughs>
Kami rin kasi mga kwan na they're tired, they're tired of working. Ako, 10 to 40 years magtatrabaho ka for what, you know? I rather,
So, tanungin ko lang, ilang taon ka na ba rito sa US? Nga pala.
magta 30 years na.
So, 30 years na, mga kapanyero.
Yeah.
Uy, dead end.
And dead end.
Ayan,
Pasok tayo doon.
oh.
Kaya nga may all-wheel drive eh. Ano bang silbi ng all-wheel drive na sasakyan pag hindi mo <laughs> gagamitin?
Gagamitin. Kaya balik muna tayo sa ating interview natin tungkol sa bahay. Ano yung opinion mo na masasabi para sa ganitong klase ng ang laki, ang laking bahay, nakakagulat?
Ang sa akin, ako kasi, para sa pamilya ko pwede, pero kung para sa akin, na. You know.
But, yun lang sa akin, yung pinaka-importante talaga kung saan ka masaya. Eh. Kung ano yung stress reliever mo, ganon. Yung stress reliever mo is malaking bahay,
Mm.
fancy cars,
Doon ka.
name brand na mga damit, it's your money. Pera mo yun, you spend it anyways, anyhow you want it to.
Yun, mga kapanyero, yan.
Yeah, this is just, yeah, mahal mga to. 30 years, man.
Okay lang kung...
Kaya yung mga ibang puti dito, yung kwan lang, yung mga ibang lahi, yung talagang kahit yung bahay nila is, sabihin na natin parang bahay kubo sa Pilipinas. But they don't have to worry about mortgage payment. You know. Simple lang silang mabuhay. Kasi ito, it's a trap. Sa akin, it's a trap. Dahil, you're forced to work para bayaran yung mga bills.
Oo.
Di ba? You're forced to work. You know? Ang sa akin. Mostly dito ng mga mortgage is 30 years unless na mayaman yung pamilya mo na milyonaryo, then you can buy it for cash. Pwede mo naman bayaran for cash to pag, you're one of the millionaires. And then, pagkatapos mong bayaran, babayad ka pa rin ng tax. There's still taxes to pay. So, I'm not into this kind of. Ako, pag umuwi ako talaga sa Pilipinas, just bahay kubo and na may air conditioner sa loob. That's good for me.
Yan na. Oo.
That's good enough for me. Well, iba kasi ang background ko eh, sa kwan eh, sa, di ba, galing ako sa military. Pwede akong matulog sa gilid ng ilog, pwede akong matulog sa, I'll survive. Pwede akong kumain ng talong, bagoong, kamatis.
Mm.
Pero,
Pero kung ibubuhos mo pa yung buhay mo sa pag...
yeah, you're forced to work, yeah.
Hindi na.
Hindi ako, I rather, spend, yung, di ba, yung furniture nga binibili ni Grandma eh. Parang pamasaheng pauwi na sa Pilipinas just for a piece of furniture.
But anyways, as I said, kung saan ka masaya, doon ka.
Doon ka.
Yeah.
Yun lang ang opinion natin mga kapanyero ha.
Kasi minsan rin pagsha-shopping rin natin, pagbili rin natin ng gamit, nakakakuan rin ng stress yan eh. You know, yung uuwi ka na maganda yung bahay mo. Yeah, yung uwi ka na maganda ang bahay mo na ito, proud ka na ito, pinaghirapan ko to. So, makikita mo rin yung kwan. So, that's the good thing about having a nice house, a luxury car. Makikita mo rin yung pinagtrabahuan mo. So, I'm not, you know,
Yan, kaya sa inyo mga kapanyero, mag-isip-isip din kayo ha.
na malinis yung, yeah, na malinis yung kapaligiran mo, stuff like that.
Tapos ganito kaganda community mo.
Yeah, peaceful.
Isa pa yun. Kapanyero, pagka nandito kayo sa ibang bansa, kayo ang gagawa ng buhay nyo. Kung ano yung gusto nyo, kayo ang pipili talaga.
Dito to, itong mga klaseng bahay na to, for a household income, kailangan you and your wife are making at least 200K dollars a year for both you and your wife.
So combine na siya.
Yeah, combine mo.
Combine 200,000 a year.
Yeah.
Pagka ganitong klaseng bahay, ganitong lifestyle ang gusto nyo.
Mostly dito kasi mga retired, mga military. So, double income sila. Retired sila sa military. Tapos may government job pa sila. Then may natatanggap pa silang retirement, matatanggap silang pension. So they can easily afford this kind of thing. You know, kaya nilang bumili ng mga malalaking pickup truck.
Yan. Yan ang sistema mga kapanyero, kung sino yung mga gustong pumunta sa US dito. To, ganito ang sistema ng buhay dito.
And it's not how much money you make. Ang kwan naman dyan, yung sekreto dyan is how you spend your money. Kahit malaki yung sweldo mo, kung malaki ang sweldo mo, malaki rin yung expenses mo, di ba?
Oo, yan.
Eh, pero kung maliit yung sahod mo, sinesave mo, you can make it. Ang pinaka-importante lang talaga dito is yung Patas at parehas ang trato sa'yo.
Yun.
Kung kapitbahay ko is admiral ng Navy, colonel ng Army, hindi siya pwedeng pasiga-siga dito.
Pantay-pantay.
Yeah. Wala siyang jurisdiction dito, yung authority niya wala dito. Pag magkapitbahay kami kung kwan, walang kwan. You don't use your rank or your status na kwan dito. Ito ang kagandahan ng sa ibang bansa.
Hindi tulad sa atin na mababa na, mayabang pa.
Yeah. Yeah. Tapos dito lahat may mga baril.
Yan ang pinaka-importante dyan.
So ang kwan, yeah.
Nako.
Lahat ng mga household dito siguro may at least dalawang shotgun. At least sa average, dalawang shotgun, dalawang rifle. O siguro mga ilang handgun sila dito.
Binibigay lang niya ang kanyang opinion pagdating sa ganitong klase ng pamumuhay at experience niya sa pagtira dito sa napakatagal na panahon dito sa US, sa Amerika.
Yeah, sir. Pero uwi na ako sa Pilipinas.
Uwi na, ayan na.
Uwi na. Tired of paying taxes.
Mga kapanyero, bali nasabi lang niya kung ano yung mga sistema rito, yung mga opinion niya. Kaya maraming maraming salamat, hanggang sa muli.